Ano? Uy!
Ah!
Anak! So guys, for today's video, mangungutang tayo sa mga kasama natin. So titingnan natin kung anong reaksyon nila kasi ah, matagal na kami magkakasama dito sa Doha. So first time ko pa lang uutang sa kanila o first time lang akong manghihiram sa mga to. Tingnan natin kung anong reaksyon nila. So yun guys, <laughs> bago tayo mangutang, no? Sasabihin ko nga pala, bagong bagong ligo tayo, no? Tapos meron tayong ditong nilutong fried chicken at saka kanin. So, bababa ako ngayon doon sa baba para i-meet sila tapos mangungutang tayo. Siyempre, alam mo naman, pag mangungutang ka, siyempre dapat mabait ka, di ba? <laughs> Tsaka mo nalabas yung pagkademonyo mo pag sisingilin ka na. <laughs> pag mangungutang, mabait. Sain!
Ah!
Magkape na!
Luto na yung kanin.
Madami akong kanin dala.
Ha?
Yan. So yun guys, kakain na kami. Luto ka na ng gravy doon.
Pwede yan. May nagsaing din ako.
Saan na si Bart? Ang dami.
Andun.
Daming sinaing.
Si Claire.
Ba, magkape muna tayo.
Ah.
Yan, kape muna tayo.
Ikaw mga kasusi.
Sarap yan. Tapos UC, di ba? Ah.
Ang daming, ang daming time.
Yan na.
Rosemary.
Ang unang biktima. Yan.
Mura ng kwan rosemary ngayon. 500.
May ano ka ba dyan? Extra?
Na.
Pera? Hiram ako sa'yo. Kahit 200 lang.
Sa, sa card?
Mayroon akong ano eh, problema eh. Ka-emergency sa bahay eh. Tignan mo yung video.
Naku, nanganak na ba si Kim?
Hindi, magka-problema ka lang sa bahay sa amin. Di pa nanganganak si Kim pero problema lang sa bahay.
Ay.
Tignan mo yung video, ano nangyari? Tignan mo.
Sunog? Nasunog?
Hindi, ka-problema.
Anong kwan? Yolo. Ano to?
Sa ospital eh.
Ah! Nanganakan! Kamukha mo na yan ah!
ano?
Ah! Kristo yung mata.
Iyo. Ayan.
Yan, congrats, congrats.
Oh, di ba?
Thank you.
Ngayon lang?
Three days na?
Ang buti niyan.
Nung 19 pa, dapat nga, may bote na tayo.
Ay, 19 pa pala.
Tignan mo ini. Oh.
Ah!
Oh, hindi.
Ay, hindi, hindi nagmana sa baba.
<laughs> hindi, hindi mahaba yung baba.
Oo.
Oh, di ba?
Yan.
Yan, oh. Ano pa?
Mm, bilis lang pala. Buti nakasarap nakakuha na.
Ano pa? Oh.
Nakalabas na.
Nung 19 pa?
Malupit ka.
Matangos yung ilong katulad kay Kim.
Oo, hindi nagmana sa tangos. Buti naman di sa baba mo eh.
Ah, Hindi nga, buti nga hindi sa baba ko nakuha. <laughs> Ang nakuha lang sa akin dito, puyo.
Karaos na. Anong puyo?
Yung tatlo yung puyo ko.
Ah, okay. Ah.
Tatlo yung puyo nito. Mak makulit, marunong na pati maghawak ng dede.
Mm. Ang bilis.
Iyo, <laughs> three, three days pa lang, marunong na maghawak ng dede, oh.
Three days pa lang. Ang bilis. Sa bahay, sa bahay nila.
Emergency nga ni. Yan, naka-video ka.
Ano sa bahay nila?
Mahiram ako sa'yo, boss, 200.
200 lang ah.
Oo.
Lang pala eh.
Ito yung papakita ko sa yung video. Tignan mo yung nangyari. Nandun sa may hospital yung...
Ha?
Hindi nga. Yung mga... Oh. Para may pruweba ako sa'yo nangungutang ako.
Oo.
Yan. Mo lang. Kita mo?
Uy, kamukha ni Kim.
<laughs> Kamukha ni Kim. <laughs> ano? Uy! Three days na yan.
Hindi nagulat sa baba?
Oh.
Ha? Hindi naman sa baba?
Ano?
Report kita.
Uy, <laughs> tayo na nito talaga. Kaya ayaw ko videohan tong hayop na to nang re-report eh, hayop na to.
May report ka pala eh.
Kaya na-block yung YouTube ko eh. <laughs> Dito na lang ako manghihiram kay nurse. May pera ka ba dyan, nurse? Nurse, may pera ka ba dyan?
Wala nga eh.
Hiram lang ako sa iyo isang daan.
Sandaan meron?
May problema lang ako sa bahay, may, may emergency. Tignan mo ang nangyari sa bahay.
San, saan yan?
Sa ospital.
Ah, lumabas na?
Lumabas na. Lumabas na. Ano?
Ah, mata ni Kim.
Mata lahat kay Kim.
Wala sa baba nito pero.
Wala nga yung baba ko eh. <laughs> Buti nga. Yung puyo lang nakuha sa akin, yung puyo. Ito pala si Bert, ang maganda magpautangan. Bert, pautang nga ako, Bert.
Check mo yung background niya.
200 lang. Hindi kasi may nangyari sa bahay. Emergency. Ito, may video ako. Bert, tignan mo, may emergency nga nasa ospital.
Nangyari sa bahay?
Oh, tignan mo.
Tingnan mo, Bert.
Ano?
Sa, sa ospital, ano lang yan, proof lang yan. Oh, proof ko mo.
Ano hospital pagka ano?
Sa ospital nga.
Ala! Congratulations, daddy!
Aray ko.
Hindi nagmana sa baba, Bert.
oh, wala.
Tingnan mo. Walang
Ay, wala. Sa- Thank you, Lord.
Uh, tangina mo. Tangina mo, wala sa baba.
Ano kailan? Oh, yan. Very good, very good. Normal.
<laughs> Yung 19 yan, yung 19.
Congratulations. Congratulations.
Buti nga, eh, walang baba eh. Yung puyo lang.
Yun nga sabi ko, thank you, Lord.
<laughs> Buisit ka. Tangina mo. Bakla ka talaga. <laughs> ano Bert? Nasaan na yung alak? Dapat nag-inom na tayo. Siyempre may...
ah, saka, saka na, saka na tayo dyan.
May, may alak eh. Oo, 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 di ba?
Ay, congratulations.
Pogi-pogi niya, no? Oh.
Anong pangalan?
Right.
Buti na lang mga bata kayo hindi nagmamana sa mga magulang, no?
Ang las man ng bunganga mo, ha?
Inom.
Okay lang si Kim ang nagdala eh. Hindi siya eh.
Si, si Kim nga, oh.
Wala. Tangina.
Sabi niya nga, tayo na mo, ikaw magdadala kapag naging kamukha mo.
Ulam nyo?
Yan.
Talabat?
Talabat tayo, talabat. Eh, nagluto ko ng fried chicken.
Uy, Daddy Tops, nanganak na ba si Kumare?
Wala nga eh, may problema nga sa bahay, mangungutang sana ako sa'yo. May, may emergency sa bahay kasi kanina eh.
Ayop ka.
Oo nga! Tignan mo.
Mema.
Sige, may papakita ko sa yung video, may problema sa bahay, nagka-emergency. Nasa hospital yung kamag-anak ko. Sige, mapapakita sa yung video. Hira muna sana ako ng pera, yan, ayan, oh. Oh, tignan mo! Ayan yung ano ko, kamag-anak ko.
Ala, oh my Nanganak na siya. Kailan pa?
Yung ano pa? Oh. <laughs> Nung 19 pa.
Ala.
Oh, marunong ah, ma- marunong magawak ng dede.
Tol, panalo ako ah, 19.
Oh.
Oy, ang kapal ng mukha mo, 18 ako.
Oh, nine, di ba sabi ko sa'yo next day ako, 19?
oh. Oh, 19. <laughs> Hello, Bujingjing.
Bi-video call daw?
Ay, video yan si Bujingjing eh.
Ay, bi-video ikaw? Hello po sa inyo.
<laughs>
Ah, hello po sa inyo.
Hello, CK.
Hello.
<laughs> ah, napakalaki ng puyo. <laughs> Katangos ng ilong niya na.
Bait yan. Bait yan.
Ano, suntukan na. Eh. <laughs> Oo, oo, oo.
Eh.
Nagpaaraw na ba yan?
Oo, tapos na po.
Okay. Ang laki ng puyo. <laughs> eh, shh.
Hindi ako nakasama.
Bujingjing.
Hello po sa inyo. Malinis na po ako.
Wow, bagong ligo. Sana all. <laughs> Hello.
Linis lang, punas lang muna.
Ayan. Sino ka mukha? Tingin nga ni. Sino ka mukha? Oy. Tingin sa akin pag ako kamukha. Oh, 'di ba? Oh, tumitingin sa akin. <laughs> Eh. Eh. Oh, inaantok. <laughs> Ay, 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 ang, nang, ang laki ng puyo. Bata mo pa lang eh.
Magiging ganyan din yung tubo ng buhok niya.
<laughs> Kabata mo pa lang eh. Para ka ng panot.
Hello po sa inyo, hindi kayo. Pogi.
Bakit ganyan? Oh, pogi, pogi, tangos ng ilong niya na. Ay.
Hello po sa inyo. Lahat po ng nurse, sabi po yun.
Ay, tangos ilong ng bata ah.
Na tumingin sa akin.
Oh. <laughs>